Turo na.
Wala. Tuwan-tuwa naman yung pato.
Malapit na.
You know.
Siya nagluko. Nagluko ba kaya kanina pa?
Lapit na.
Ang dami ba ganung ano, itlog niya ng pato?
Oo nga, marami na nga.
Saan?
Hindi yung sticker.
Nilinis ko baga.
7 na.
Ayun na. Na.
Tuwan-tuwa.
Pawili kayo na kaya lubot.
Wala. Wala nakikita.
Alabas sa buto kaya, hayop na yan.
Hindi kagaya ng isa.
Tama yung buto kaya, uod.
Hingin.
Na. Ayun na. Nawagayway na.
Wala.
Nakarolyo kasi yun eh.
<laughs>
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 Ayan. Ay.
Nawagayway na baga.
Wala, bi. Ayun, wala pa lalabas. Ay, ayun, naruga. Lalabas pa lang ang to, oh. Ay, ito pala, ito ano. Ay, kaihi lang, bi.
Di yan titigil hanggat din. Ay na. Ay na.
Putang titi, abagagalanggonisa. <laughs>
Ayun guys.
Ganun lang pala yun. Parang nakarolyo baga mga ano niyan, putot.
Ayun po guys. Nakalaylay ang titi. Nahabol pa rin oh.
Masaya na siya.
Masaya na siya. Wala na.
Dami ng puti, oh. Isa na.